Pamilyang Zoldyck, nagmula nga ba sa Dark Continent? Pero bago tayo magsimula, paalala lamang na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo, simulan na natin. Ang teorya na ito ay hindi ko personal na ginawa, at nagmula ito sa cbr.com. Ang pamilyang Zoldyck ay nagmula raw sa Dark Continent, at nabibilang daw ang kanilang lahi mula sa mga taong pusa. Tama kayo ng pagkakarinig, batay sa teorya na ito, ang pamilyang Zoldyck daw ay nabibilang sa lahi ng mga taong pusa, at nagmula ito sa Dark Continent. Sinasabi rin na naglakbay si Zeno Zoldyck sa Dark Continent, at dito niya nakilala ang kanyang asawa, na nagmula sa tribo ng mga taong pusa. Alam naman natin sa serye ng Hunter x Hunter, hindi pa pinapakita at pinapaalam ang tunay na anyo ng asawa ni Zeno Zoldyck. Ang mga nilalang na ito ay nagtataglay ng sobrang bilis na pangangatawan, at meron silang matatalas na kuko na kanilang ginagamit bilang pangunahing sandata. Katulad ito sa ginamit ni Killua nung nakalaban at tinapos niya si Jonas sa Hunter Exam. Na kung saan ginamit ni Killua ang kanyang matutulis na kuko para madukot ang puso ng kanyang kalaban. Nahulog ang loob ng nilalang mula sa Dark Continent sa nasabing assassin, sapagkat sinagip niya ito mula sa mapanganib na halimaw na naninirahan sa nasabing kontinente. At dahil sa pagmamahal nito kay Zeno, sumama ito pabalik mula sa kilalang mundo, at dito na sila nanirahan. At makalipas ang ilang taon, dito na nila pinanganak si Silva Zoldyck, ang kasalukuyang tumatayong pinuno ng nasabing pamilya. Sinasabi rin sa teorya na ito, na ang mga nagtataglay lamang ng puting buhok mula sa pamilyang Zoldyck, ang nakapagmana ng abilidad bilang taong pusa. Kung kaya sila lamang ang pwedeng maging pinuno ng nasabing pamilya, sapagkat sila lang ang nagtataglay ng katangian bilang taong pusa. Alam naman natin na mahusay si Illumi bilang isang assassin, ngunit kahit siya ang panganay na anak, at pinakamalakas sa lahat, hindi naman ito nagtataglay ng puting buhok at katangian bilang isang taong pusa, kung kaya hindi siya ang napili bilang susunod na magiging pinuno ng kanilang pamilya. At nauunawaan naman ito ni Illumi, sapagkat alam niya na sa ganitong paraan, pinipili ang susunod na pinuno ng pamilyang Zoldyck. Kung kaya labis na iniingatan ni Illumi si Killua, sapagkat alam niya na espesyal ito, dahil si Killua ang nagtataglay ng katangian bilang taong pusa, at susunod na magiging pinuno sa nasabing pamilya. Kaya inaasahan ng kanilang pamilya na si Killua na ang susunod na magiging pinuno, at magtataguyod sa pamilyang Zoldyck. Sapagkat isa siya sa nagtataglay ng puting buhok, at nakapagmana ng katangian bilang taong pusa. Sinasabi rin na espesyal ang mga nagtataglay ng puting buhok sa pamilyang Zoldyck, partikular na si Killua. Kung kaya siya ang inaasahan na magiging pinakamalakas sa kasaysayan ng pamilyang Zoldyck. Sapagkat siya ang pinaka nagtataglay ng katangian bilang taong pusa sa nasabing pamilya. Pero ano nga ba ang kanilang naging batayan patungkol sa teorya na ito? Ang isa sa kanilang mga naging ebidensya ay ang pagkakaroon ni Silva ng mata na kawangis o katulad sa mata ng isang pusa.
Kung titignan natin ang mata ni Silva, masasabi natin na kakaiba ito, kumpara sa ibang karakter ng Hunter x Hunter. Sapagkat nagtataglay ito ng kulay asul na mata, na merong pattern na katulad sa mata ng isang pusa. Isa pa sa kanilang mga naging batayan, ay ang pagkakaroon ni Silva at Killua, ng kukong matalas, na masasabi natin, na katulad sa isang pusa. Ang mga nagtataglay lamang ng puting buhok, ang meron nito sapagkat, sila lang ang nagtataglay ng katangian, bilang taong pusa. Kung kaya ang tingin sa kanila ng kanilang pamilya, ay espesyal at inaasahan na magiging malakas, at magiging matagumpay na mga assassin. Ang isa pa sa kanilang mga naging ebidensya at batayan, patungkol sa teorya na ito. Kung babalikan natin ang ilang episode ng Hunter x Hunter 2011, merong mga pagkakataon na pinakita si Killua, na para bang isa siyang ganap na taong pusa. Ang una noong kinausap ni Master Wing ang ating bida, pagtapos nitong makatanggap ng malubhang pinsala, sa una nitong laban, sa ika-200 palapag. Ang pangalawa naman, noong pinag-uusapan nila ang parating na laban ni Hisoka kay Castro. Ang ikatlo naman noong nagsusugal si Killua, sa kasino ng Greed Island. Na kung saan pinatulog ito ni Bisky, sapagkat ayaw nitong huminto sa paglalaro. At panghuli naman sa ating listahan, noong maghihiwalay na sila ng landas ni Gon sapagkat pupunta na ang ating bida sa kanyang ama, na si Ging Freecss. Ayan ang kanilang mga naging batayan at ebidensya, patungkol sa teorya na ating tinatalakay ngayon. Sinasabi rin nila na hindi malabo na meron talagang mga taong pusa na naninirahan sa Dark Continent. Sapagkat pinakita sa serye ng Hunter x Hunter si Neferpito, na isa sa maharlikang gwardya ng hari. Na alam naman natin na isa itong taong pusa, at nagtataglay din ng puting buhok. Na merong sobrang bilis at malakas na pangangatawan, at kapangyarihan ng Nen, sapagkat isa itong specialist o dalubhasa ng 100% sa lahat ng uri ng Nen. At dahil pinakita ang karakter na ito sa serye, hindi malabo na totoo talaga ang mga taong pusa, at nakatira sila sa Dark Continent. Pero kung ako ang tatanungin, patungkol sa teorya na ito, para sa akin malabo ang teorya na ito, ngunit hindi naman ito imposible na mangyari. Sapagkat kung titignan natin ang kanilang mga ebidensya na pinakita sa atin, masasabi natin na may punto naman sila. Ngunit kulang pa ang kanilang mga naging batayan, para mapatunayan na nagmula talaga ang pamilyang Zoldyck, sa Dark Continent. Kung kaya para sa akin, malayo ang teorya na ito, ngunit hindi rin naman imposible na mangyari. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa teorya na ating tinalakay ngayon? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.